Maraming mga N B A teams sa ngayon ang nagpapanik patungkol sa O K C Thunder sapagkat hawak nila ang unprotected pick ng L A Clippers. Nagpapanik ang mga N B A teams sa ngayon sapagkat kung sakaling magkakaroon pa ng worst record itong L A Clippers ay mataas po ang chance na mataas rin po na pick ang makukuha nitong O K C Thunder. Ibig sabihin walang limitasyon, posible pong makuha nila ang first overall pick, ang second overall pick o kahit na ano pa. Kung magkakaroon ng mas worst record ang Clippers, mas mataas ang kanilang chance sa lottery draft na syempre mapupunta naman sa O K C Thunder bilang parte pa ng pagtitrade nila kay Chris Paul noon. Ang bottom line dito, malakas na ang O K C Thunder. Kaya imagine kung meron pa silang makukuhang first overall pick o second overall pick o third overall pick, siguradong lalakas pa sila. Maliban dyan ay magkakaroon din po ng leverage itong O K C Thunder na pwede po nilang magamit sa kung ano ang kanilang gusto. Imagine makakagawa ng dynasty itong O K C Thunder. Mga bata pa yung kanilang mga players, hindi masyadong malaki ang kanilang pinapasahod. Plus meron pa yung pick sa L A Clippers. Aba, siguradong dynasty talaga ang patutunguhan nito. Imagine kahit na mayroong first and second apron, hindi po talaga maapektuhan itong O K C Thunder sapagkat mababa ang kanilang pinapasahod. Kaya yan po sa ngayon ang dahilan kung bakit nagpapanik itong mga kupunan. Biro pa nga ng ibang mga N B A fans, aba dapat na magpatalo na lamang ang mga kalaban nitong L A Clippers upang sa gayon ay gumanda naman yung kanilang record at tumaas-taas sila para hindi na mapunta sa O K C Thunder ang kanilang pick. Marami ang kumukwestiyon sa ngayon sa Portland Trail Blazers gayong hindi po nila ginagamit itong si Hansen Yang, ang kanilang draft pick na big man na mayroong mala Nikola Jokic na galawan. Sa ngayon mga idol ay hindi pa talaga bukas ang rotation ng Portland Trail Blazers sa kanya. Pero kung sakaling mawawala na o kung ititrade ng Portland Trail Blazers si Robert Williams the third, ito ho'y magbubukas sa kanya ng malaking oportunidad. Sa ngayon, limitado lamang po ang kanyang minuto, nasa anim na minuto bawat laban. Minsan siya ay nasa G League naman. Malaking imposible naman kung hindi siya talaga gagamitin ng Portland Trail Blazers. Totally, naghihintay lamang ang Blazers ng tamang panahon para sa kanya.